Sa bawat sandaling tayo'y nabubuhay, may mga pangyayaring dumarating na hindi natin kontrolado. Tulad ng hangin na dumarampi sa ating balat o ulan na bumubuhos sa kalawakan. Ito'y basta na lamang dumarating, hindi nagpapaalam. Ngunit, sa kabila ng mga unos at araw ng kapayapaan, palagi nating hawak ang ating tugon. Ang tugon ay parang apoy na tahimik ngunit makapangyarihan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang aral ng mga Stoic, isang lumang karunungan na nananatiling makabuluhan sa ating panahon. Ang kapangyarihan ng pagtugon, hindi pag-react. React versus respond. Ano ang pagkakaiba? Maayos ang pagpapaliwanag, parang guro sa ilalim ng araw. Ang pag-react ay likas, isang iglap, parang kidlat na kumikidlat sa gitna ng bagyo. Ito ay bunga ng ating likas na instinct, galit, takot, kaba, walang pagninilay, walang pasensya. Ngunit ang pagtugon ay tila isang ilog na dumadaloy ng marahan. Ito'y bunga ng pag-intindi, ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Ang isang taong sanay magmasid, isang taong pinapalakas ang kanyang loob at isip, ay hindi basta-basta natatangay ng emosyon. Sa halip, siya ay pumipili. Pumipili kung kailan magsalita, kung paano kikilos. At sa pagpiling iyon, nandoon ang tunay na lakas. Ang aral ng mga Stoic, tulad ng kwento ng matatanda, may kasamang kasaysayan. Noong sinaunang panahon, sa mga marmol na bulwagan ng Gresya at sa mga kampo ng mga mandirigmang Romano, namuhay ang mga lalaking nagtanong sa kanilang sarili, paano ba ako dapat mabuhay? Isa sa kanila, si Epictetus, isang alipin na naging guro, ay nagsabi, hindi ang mga pangyayari ang nagpapasakit sa atin, kundi ang ating pananaw sa mga ito. Isang simpleng pahayag, ngunit puno ng lalim. Sapagkat ang mundo ay hindi natin hawak, ngunit ang ating isip, iyon ay atin. Si Marcus Aurelius, isang emperador na Stoic, ay laging naglalaan ng puwang, isang sandali ng katahimikan, sa pagitan ng kung ano ang nangyari at kung paano siya kikilos. Sa espasyong iyon, nandoon ang kapangyarihan mo. Kapag natutunan mong lumakad sa pagitan ng stimulus at tugon, matutuklasan mo ang tunay na kalayaan. Ang kalayaang hindi tinatali ng damdamin o pagnanasa. Ang kalayaang pinipili kung paano mamuhay. Paano i-train ang isip.
Tila nagbibigay ng gabay sa disipulo. Kung nais mong palakasin ang iyong kalooban, magsimula sa paghinga. Kapag may naramdaman kang emosyon, galit, inis, pangamba, huminto, huminga ng malalim, parang humihigop ng katahimikan sa hangin. Sa bawat hinga, pinapaalalahanan mo ang sarili mo na hindi mo kailangang kumilos agad. Sunod, magmasid. Tingnan ang sitwasyon, hindi mula sa mata ng damdamin, kundi mula sa lente ng rason. Tanungin ang sarili, ano ba talaga ang nangyayari? Ano ang hindi ko alam? Isulat ang emosyon. Ang papel ay tapat. Hindi ito humuhusga. Sa pagsusulat, nailalantad mo ang ugat ng iyong nadarama. Minsan, doon mo lang makikita na ang galit ay takot sa ibang anyo. O ang lungkot ay paghahangad ng kontrol. Panghuli, pagnilayan mo ang mga bagay na hindi mo kontrolado, ang reaksyon ng iba, ang galaw ng panahon, ang salita ng mundo. Kung hindi mo ito hawak, bakit mo dadalhin? Ilahad mo sa langit ang mga pasaning hindi mo dapat yakapin, sapagkat ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa pagtanggap, hindi sa pagpilit. Real life analogy or story. Kwento mula sa buhay, mabagal, puno ng damdamin. Isang araw, may isang matandang magsasaka sa isang malayong baryo. Mayroon siyang kabayo, malakas at matatag. Ngunit isang gabi, ito'y tumakbo palayo at nawala. Lumapit ang mga kapitbahay. "Sama ng palad mo," sabi nila. Ngunit ang matanda ay ngumiti lamang at sinabi, "Baka oo, baka hindi." Makalipas ang ilang araw, bumalik ang kabayo, may kasamang dalawang ligaw na kabayo. "Napakapalad mo," sigaw ng mga tao. Ngunit ang matanda'y umiling. Baka oo, baka hindi. Isang araw, sinubukan ng kanyang anak na sakyan ang isa sa bagong kabayo. Nahulog siya, nabali ang kanyang binti. "Sama ng palad mo," wika ng mga kapitbahay. Baka oo, baka hindi. Ilang linggo ang lumipas. Dumating ang mga sundalo upang kunin ang lahat ng lalaking maaaring isabak sa digmaan. Hindi kinuha ang anak niya dahil may bali ang binti. "Napakapalad mo," sabi ng mga tao. Ngunit ang matanda, gaya ng dati, ngumiti lamang. Baka oo, baka hindi. Ganyan tumugon ang pusong hindi nakakadena sa mga emosyon. Tahimik, payapa, hindi manhid, ngunit mapanuri, at higit sa lahat, malaya. Paalala sa pang-araw-araw, paanyaya sa katahimikan. Mahina, malalim.
Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Hindi mo hawak ang panahon, ang damdamin ng iba, ang takbo ng mundo. Ngunit may isang bagay na laging nasa iyong kamay. Ang iyong sarili, ang iyong puso, ang iyong isip. At sa bawat araw na may unos, sa bawat sandaling may hindi ka nais-nais, maaari kang magpasya, tumigil, huminga, at tanungin ang sarili mo, ito ba ay kailangan kong pagreaktan o maaari akong tumugon ng may kapayapaan? Tahimik na paghikayat. Tila paalam ng isang guro matapos ang aralin. Sa mundong puno ng ingay, piliin mong maging tahimik. Sa mundong puno ng galit, piliin mong maging mapagpakumbaba. At sa bawat hamon ng buhay, piliin mong tumugon, hindi mag-react. Sapagkat sa katahimikan ng iyong tugon, naroon ang tunay na kapangyarihan.